Dahil sa level 3 na ang pagkaunawa ng ating bida. Kaya kinaharap na ng ating bida ang susunod na level ng pag-unawa ng Law of Water. At pinalibutan na nga ang ating bida. Ito pala ang mga napatay ng ating bida at nasabi ng isa nakasuklam-suklam raw ang pagpatay ni Gu Xuanchen sa kanila. Sabay sugod sa ating bida at magbabayad raw ang ating bida sa ginawa niya sa kanila. At nagsalita naman ang ating bida na bilisan na nilang sumugod. Sa pagsugod nila napaslang naman sila ng ating bida. Punta naman tayo sa matanda na sabi na lang ng matanda na nakapasa na ang ating bida sa 4th level ng pagkaunawan ng Law of Water. Balik naman tayo sa ating bida. Matapos ang kinaharap ng ating bida sa pag-unawa ng Law of Water, napunta naman sa magandang lugar. Balik tayo sa matanda na sabi na lang niya na natakpan raw ang ating bida ng magandang lugar. Ngunit panandalian lang pala yun dahil lumitaw na lang ang mga kasamahan ng ating bida at nagsabi na hindi raw mag-iisa ang ating bida. Pero nilabanan naman ito ng ating bida. Napasigaw na lang sila sa atake ng ating bida. At nasabi na lang ni Gu Xuanchen na hindi niya na kailangan ng kasamahan dahil raw siya ay malakas. Nasabi na lang ng ating bida na natatakot siya na hindi niya ito malampasan. Nasabi na lang ng matanda na ang ginagawa ng ating bida ay 5th level concentration at hindi na raw ito masama. At may napansin ang ating bida sa kanyang likod. At naalerto naman ang ating bida. Dahil kinakaharap na ng ating bida ang gusto niyang makaharap. Sinabi naman ng nilalang na manatili raw ang ating bida na ligtas. Dahil sa nakilala ito ng ating bida, gigil na gigil na sinugod ito ng ating bida. Sinalag naman ng nilalang ang atake ni Gu Xuanchen. At bigla itong sumabog. Naghanda naman ang nilalang ng atake. Nangamba na lang ang ating bida sa paparating na atake sa kanya. Napangiti na lang ang nilalang. At napuruhan niya ang ating bida. Dahil sa atake ng nilalang, natilapon na lang ang ating bida. Sa pagtilapon ng ating bida, gumising naman ito. At may biglang lumitaw ang simbolo ng selyo sa gantian ng ating bida. Biglang tinawag ng nilalang ang ating bida. At nagtanong ito kung ano raw ang nararamdaman ng ating bida mawalan na naman ng spiritual energy. Sinabi naman ng ating bida nagsasalita ang nilalang ng walang kwenta. At biglang tinitigan ni Gu Xuanchen ang nilalang. Nagulat na lang ang nilalang dahil parating na ang kamao ni Gu Xuanchen sa kanya. Tinamaan naman ang nilalang. At natilapon naman ito. At nabaon ang nilalang sa bato na pinagbagsakan nito. Nasabi na lang ng nilalang na may lakas pala ang ating bida. Pero raw at tumayo ang nilalang. At nagsalita ang nilalang na ang walang spiritual energy ay isang basura at sabay umatake ito sa ating bida. Napasigaw na lang si Gu Xuanchen sa atake ng nilalang. Naalerto naman ang ating bida dahil nasa likod niya na ang nilalang.
At lasapin raw ni Gu Xuanchen ang pagkatalo. Tinamaan si Gu Xuanchen sa atake ng nilalang. At napasigaw na lang si Gu Xuanchen. Pero iniwasan ito ni Gu Xuanchen. At mabilis itong kumilos. At bumawi ito sa nilalang. Tumagos naman ang atake ng ating bida. Habang pinagpawisan si Gu Xuanchen, napatanong na lang siya kung tapos na ba. Sinagot naman siya ng nilalang na impossible raw siya matapos. At natigilan ang ating bida. Dahil nasa harap niya na ang nilalang at nagsalita ito na ang lakas ng ating bida ay katawa-tawa. At kahit raw humarap ang ating bida sa mahirap na sitwasyon, hindi pa rin magbabago ang kapalaran ng ating bida. Pahabol pa ng nilalang ang tugatog raw ng kapangyarihan ng ating bida sa kanyang nakaraan ay walang kwenta. At uulitin niya ang pagkamali ni Gu Xuanchen. Ang mamatay ulit, at pinagpawisan na lang ang ating bida sa kanyang kinaharap na seclusion. Habang pinagmasdan lang siya ng matanda at nasabi na lang ng matanda na ngayon raw ay tila hindi na malampasan ng ating bida ang balakid na kinaharap nito. Habang ang ating bida ay nahihirapan na sa kanyang kinaharap, habang ito'y pinagpawisan, naalala ni Gu Xuanchen ang kanyang mga disipolo, kanyang ina at ama, pati rin si Qin Wan. Kaya nagkaroon si Gu Xuanchen ng lakas ng loob. Napasigaw na lang siya dahil nagkaroon siya ng lakas ng loob na maintindihan ang Law of Holy River. At sumabog na lang ang enerhiya ni Gu Xuanchen. Sa pagsabog ng enerhiya, napansin naman ito ng matanda. Nasabi na lang ng matanda na sa antas ng ika-6 na ang pag-intindi ni Gu Xuanchen ng Law of Holy River. Pahabol pa niya na maiintindihan ba talaga ng ni Gu Xuanchen ang Law of Water sa antas ng 9 o 9. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na tinadhana siya. Sa ngayong buhay niya sasalungat siya sa heaven. Kapag bibigyan siya ng pabor ng heaven. At bumalik naman tayo sa seclusion ng ating bida at nasira na ni Gu Xuanchen ang seal sa kanyang gantian na nilagay ng nilalang sa kanya. At ito raw ay swerte sabay atake sa nilalang. Dahil sa atake ng ating bida nagkawatak-watak ang katawan ng nilalang. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na hindi siya makokontrol ng ganitong bitag. At pahabol pa niya na ang bitag na ito ay isang heaven. Habang nakalutang ang ating bida, at naghanda si Gu Xuanchen. At ginamit niya ang kanyang teknik para higupin ang enerhiya niya sa paligid. At nagsimula na ni Gu Xuanchen na mahigop ang enerhiya sa paligid. Bigla namang nabasag ang salamin ng matanda. Nasabi na lang ng matanda na absorb ni Gu Xuanchen ang lahat ng kapangyarihan ng Lo doon. At napasigaw na lang ang ating bida. At umabot na sa 7 hanggang naging 8 level na ang pagkakaintindi ng ating bida ng Law of Water o Law of Holy River. At namangha na lang ang matanda sa ating bida. Dahil naintindihan ni Gu Xuanchen ng ika-9 na realms o ika-9 na level ang Law of Holy River sa loob lang ng 3 araw. Napangiti na lang ang ating bida. Habang nakatayo ang ating bida doon. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen ang kapangyarihan ng Law dito ay tinutulungan siya na makultivate ang Yin Yang Heavenly Book.
Dahil sa nahigop ng ating bida ang kapangyarihan ng law doon na puno na ng enerhiya ang katawan ng ating bida. Matapos nun nagpakita ang matanda sa ating bida. Pinuri ng matanda ang ating bida dahil sa loob ng 10,000 years ngayon lang siya nakakita ng malakas ang martial art at mental power. Pahabol pa ng matanda na dahil sa naintindihan ng ating bida ang way of water ng perpekto na ika-9 realm at sabay inalok niya ang ating bida na siya na ang mangangalaga ng Holy River at ikadalawa na nagmamay-ari ng Holy River. At kinumpirma naman ito ni Gu Xuanchen kung tama ba ang narinig niya na siya ang gagawin ng matanda na tagapangalaga ng Holy River. Kaya ipapaliwanag raw ng matanda ang ibang impormasyon. Ang totoo raw ang Holy River ang source ng heaven ng sacred domain at ito ang nagmamay-ari ng di mabilang na kapangyarihan ng law. At habang tumatagal ang panahon ng mga tao demon at halimaw ay lumalakas. Kaya ang kapangyarihan ng law ng Holy River ay nagkukulang. Kaya ito ang dahilan kung bakit naglagay ang matanda ng rule sa Holy River. Ang rule na ito ay pwede kang mag-ensayo rito pero sa loob ng isang taon kapag hindi mo maintindihan at mapaangat ng Nine Realm ang pag-unawa sa Way of Water o Law of Holy River ay ang kabayaran ay buhay at cultivation nito at ito rin ang ginagamit para mag-maintain ang kapangyarihan ng Law ng Holy River. Nasabi na lang ng ating bida na makalipas ang ilang taon ay wala ba nakaintindi ng way ng Holy River na sa antas ng ika-9 na realms. Tinutulan naman ito ng matanda dahil meron daw isang tao ang nakaintindi ng Law of Water ng ika-9 na antas o realm kaso lamang kalahating taon niya ito ininsayo bago maintindihan. Nagtanong naman ang ating bida bakit hindi siya naging tagapangalaga ng Holy River. Sinagot siya ng matanda na may sarili itong ambisyon at siya ay naging Holy King ng Sacred Domain. Nabigla naman ang ating bida dahil si Holy King pala ang unang nakaintindi ng Way of Holy River at naisip din ng ating bida na ito ang kanyang ama. Sinabi ng matanda dahil si Holy King ay naintindihan ang Way of Water pinapapili niya ito na kung maging tagapangalaga siya ng Holy River or ito ay tatanggihan niya at ito raw ay hindi isang sugal kung hindi isa itong reward. Nagtanong naman si Gu Xuanchen kung ano ang benepisyo kapag naging tagapangalaga siya sa Holy River. Sinagot naman siya ng matanda na magiging Lord ang ating bida sa Holy River at makapunta siya kahit saan sa Holy River at ang mga nag-iinsayo rito ay magiging slave ni Gu Xuanchen at pwede niya baguhin ang kondisyon ng Holy River at pagpakain sa Holy River. Pahabol pa ng matanda noong 10,000 years ang nakalipas marami raw malalakas at henyo may talento sa Sacred Domain. Kapag raw kinuha na ng ating bida ang pagiging Lord ng Holy River magiging alipin niya ang lahat ng mag-iinsayo rito. Nagtanong si Gu Xuanchen kung bakit raw hindi ng matanda pinasa sa iba. Sinabi naman ng matanda na naghahanap siya ng kapalit sa kanya dahil gusto niyang pumunta sa mundo na mas malakas pa sa Sacred Domain. Sabi rin ng ating bida na kung meron bang ibang mundo. Dahil raw may pananaw ang ating bida kaya madali lang niya raw ito maintindihan.
Kaya ang ating bida ay nagbigay galang na sa matanda, pahiwatig na tinatanggap na ni Gu Xuanchen na siya ang mangangalaga sa Holy River. Kaya naglabas na ng bagay ang matanda. At inutusan ng matanda si Gu Xuanchen na lagyan niya ng dugo ang bagay na ito. Nilagyan naman ito ni Gu Xuanchen. At hinigop na ito ng bagay. Sa paglagay ni Gu Xuanchen ng dugo sa bagay na yun, siya na ang nagmamay-ari ng Holy River at naramdaman niya rin ang mga disipolo na nag-iinsayo doon. Dahil raw ngayon ang Holy River ay konektado na sa isip at puso ng ating bida, kaya mararamdaman na ng ating bida ang mga nasa loob ng Holy River. Dahil raw pinirmahan na ng ating bida ang kontrata gamit ang dugo, magiging alipin na ang ating bida ng Holy River. Sabi pa ng matanda, ang pinatakan ni Gu Xuanchen ay isang golden order kapag ito'y pinatakan ng dugo para naring bininta ni Gu Xuanchen ang kanyang kaluluwa. Pahabol pa ng matanda, kapag raw ang slave ng Holy River ay maintindihan ang Law of Water ng ika-9 realm ay pwede na itong makalabas sa Holy River. Biglang nagseryoso naman si Gu Xuanchen sa mga narinig niya sa matanda. Habang umaalis ang matanda, pinaalahanan niya ang ating bida na wag itong umalis sa Holy River kapag wala itong tagapagmana dahil kamatayan raw ang patunguhan ng ating bida kapag ito'y umalis ng walang tagapagmana o kapalit. Pipigilan pa sana ni Gu Xuanchen ang matanda dahil gusto niya pang linawin ang sinabi ng matanda. Ngunit ito ay naglaho na. At hindi na ito naabutan ng ating bida. Nasabi na lang ng ating bida ang matanda ay nakaalis na. Napamura na lang siya dito sa kadahilanan gusto pa ng ating bida makakuha ng impormasyon. Kahit ganun ang nangyari, napangiti na lang si Gu Xuanchen. Dahil gagamitin ng ating bida ang enerhiya sa paligid para umangat sa late stage Nirvana Realm at pahabol pa niya ang kanyang pag-intindi ng Yin Yang Heavenly Book ay nasa high level na raw. Punta naman tayo sa Kenglan Sect sa Mountain Foot at 10 araw na ang nakalipas. Si Neo Tianmen ng Kenglan Sect nagsalita ito at pinapangaralan niya ang dalawang sekta na nagpunta sa kanila, ang Batian Sect ay Bofeng Sect. Sinabihan niya ito na ang kanilang Kenglan Sect ay hindi raw sumasali sa anong digmaan at bakit raw naganap na ang digmaan ng human race at demon race, inuulit pere nila ang laban at wag raw idamay ang kanilang Kenglan Sect. Si Wuya Jushi sinagot niya ito na wag raw magdahilan si Neo Tianmen dahil nabalitaan raw nila na tinago ni Neo Tianmen ang isa sa Holy Son kaya buksan at papasukin na lang sila sa Kenglan Sect at sila na maghahanap sa Holy Son. Kaya di na nakatiis ang Sect Master ng Kenglan Sect na si Neo Tianmen kaya sumugod na ito para umatake. Binunot naman ni Wuya Jushi ang kanyang espada para sabayan si Neo Tianmen. At pasugod na sila sa isa't isa. Ngunit may parating na atake sa gitna nila. Napatanong na lang ang dalawang panig kung sino ang umatake. At nagsiatrasan na ang dalawang panig. Napatanong na lang ang mga disipolo kung ano na ang nangyayari. At kitang-kita na nila ang aura. At nagsalita ito na masakit raw sa tinga niya dahil sila ay maingay kahit siya ay nasa malayo.
Ito'y si Gu Xuanchen at naka-rating na nga ito sa Kenglan Sect. Nagtanong naman si Sect Master Neo Tianmen sa ating bida kung nakapasa ba ito sa trial ng Holy River dahil ang ating bida ay umangat raw ng realm, sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen. At tinawag ng kalaban ng ating bida na brat at lumitaw ito sa likod ng ating bida para umatake. Ngunit nasalag lang ito ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Nagulat naman at nangamba si Wuya Jushi. Kaya umatras na lang si Wuya Jushi. Nagsalita naman ang isa at sinabi na tutulungan raw niya si Wuya Jushi dahil ang ating bida ay walang pigil, sabay naghanda ito ng atake. Sinabi naman ni Gu Xuanchen kung tapos na ba. At inatake na nga niya ang ating bida at nakailag naman rito ang ating bida. At umatake naman ang isa pang kasamahan ni Wuya Jushi sa ating bida. Pero nahawakan lang ni Gu Xuanchen ang sandata nito. Sabay binunot ito ng ating bida gamit ang sandata ng lalaki. Nagulat naman ang lalaki sa nangyayari sa kanya ngayon. Sa paglapit ng lalaki inatake ito ni Gu Xuanchen at napasigaw na lang sa sakit ang lalaki. At natilapon na lang ito. Nag-alala naman ang isang kasamahan nito. At nagpagulong-gulong ang lalaki sa harap ng kanyang mga kasamahan. Kaya ang dalawang kasamahan nito ay sumugod sa ating bida at bakit raw sinaktan ni Gu Xuanchen ang isang kasamahan nila at nagsabi rin si Wuya Jushi sabay na nilang patayin ang ating bida. Nasabi na lang ng ating bida dahil raw sila ay nagmamadali ng mamatay. Kaya naghanda na si Gu Xuanchen na sabayan ang dalawa. Napangiti na lang ang ating bida at nagsabi na ang bathala na ang bahala sa kanila. Sabay nagpalabas si Gu Xuanchen ng nakakapinsala na aura. At napinsala nito ang pasugod sa ating bida at napasigaw na lang ito sa kanilang natamong pinsala. Nabigla naman si Sect Master Neo Tianmen sa lakas ng atake ng ating bida. At nakahandusay na ang lalaki na gumagamit ng sibat. Pati na rin ang matanda na si Wuya Jushi hindi rin ito nakaligtas sa atake ng ating bida. Habang ito'y nakatayo naghanda si Gu Xuanchen ng teknik. At hinawakan ng ating bida ang ulo ni Wuya Jushi. Napangiti na lang ang ating bida habang ang matanda napasigaw na lang sa sakit. At namukha naman nila ang ginawa ng ating bida. Biglang napunta sila sa isang dimensyon ng Holy River. At nagtaka ang dalawa at napatanong na lang sila kung ano ba ang katauhan ng ating bida. Habang sila ay nalilito nakaupo lang ang ating bida doon at tinitingnan lang niya ang tatlo. Kaya sinabi ni Gu Xuanchen sa kanila na alamin nila kung saan sila napunta. At tinawag ni Gu Xuanchen ang tatlo na mga idiot. Matapos ang pagsasalita ng ating bida biglang naiintindihan na ng tatlo ang nangyayari at nakikilala na nila ang ating bida.
At biglang nagbigay galang ang tatlo sa ating bida dahil napagtanto nila na ang ating bida ang bagong Lord ng Holy River. Nasabi na lang ni Wuya Jushi sa kanyang pag-iisip na nagplano siyang kunin ang oportunidad ng Holy River at hindi rin siya makapaniwala na iba na ang nagmamay-ari ng Holy River. Pahabol pa niya na mahihirapan sila sa ating bida dahil mas malala pa ang ating bida kaysa unang master ng Holy River. Habang sila nakaluhod, sinabi ni Wuya Jushi na hindi raw nila kilala ang ating bida kaya humingi ito ng tawad sa pagkalaban nila sa ating bida at tatanggapin raw nila ang parusa ng ating bida. Sinabi ni Gu Xuanchen sa kanila na siya raw ay nasa seclusion kaya wala siyang balita sa labas, kaya nagtanong ang ating bida kung ano na ang nangyari sa labanan ng Demon Race at Human Race at bakit rin nila hinahanap ang Holy Son sa Kenglan Sect. Sinagot naman ito ni Wuya Jushi na ang laban raw ng Demon Race at Human Race ay hindi matukoy kung sino sa dalawang panig ang nanalo dahil pareho silang napinsala at nagtiis, kaya ang pinono ng dalawang panig ay nagkasundo na hindi na sila maglalaban ulit. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na hindi kabubuhan ang nangyari sa laban ng dalawang panig kundi pagpapaudlot raw ng kanilang panig. Sinabi ng matanda na sa 1,000 years ng paghahanap nila sa bakas ng Holy Son ay nabalitaan nila na may bakas ng Holy Son sa Biwang Mountain pero ito ay nawala dahil raw sa border ng Biwang Mountain at sa Kenglan Sect nakawala ang Holy Son, kaya ang Kenglan Sect ang pinaghinalaan nila na nagtago ng Holy Son. Nagsalita ang ating bida sa binalita nila sa Holy Son na napakaganda ng kanilang binalita sa ating bida at saan raw nila ito narinig. Sisigot pa sana si Wuya Jushi, pero pinitik na ni Gu Xuanchen ang kanyang kamay. At naalerto ang tatlo, dahil nabarang na sila ni Gu Xuanchen at napasigaw na lang ang tatlo sa sakit ng ulo nila at nagsalita si Wuya Jushi na sa Nine Heaven Sect nila ito narinig at Elder Yunsan ng Nine Heaven Sect ang nagbalita sa kanila. Naseryoso naman si Gu Xuanchen at nasambit niya na Nine Heaven Sect. Punta naman tayo sa Chanhe City ng East ng Sacred Domain at may nagsalita na e-serve na raw ni Xiao ang wine. Tumugon naman ito na papunta na raw siya doon para mag-serve ng wine. At na-serve na nga niya ang wine. Nasabi na lang ng lalaki na mabango raw ang tea dito sa Chanhe City since 10 years hanggang ngayon ganun pa rin. Pahabol pa niya na ang digmaan ng human race at demon race ay natapos na kaya ang Nine Heaven Sect at ang head ng Seven Holy Sect ng Sacred Domain ay mag-recruit ng disipolo rito kaya nagdagsaan ang mga disipolo dito sa Chanhe City. Sinagot naman siya ng kanyang kausap na kada 10 taon ay nag-recruit sila ng disipolo at nagtanong ito kung ilan ang tatanggapin nila kada 10 taon. Sinagot naman siya nito na ang mga may magandang talento at ipapakita ng disipolo ay rekta na itong tatanggapin nila bilang kanilang disipolo. Biglang tumayo si Gu Xuanchen at pinaligpit niya na ang ininom niya. At lumapit ang ating bida sa isang disipolo at sinabihan niya ito na sasali ba ito sa disciple trial. Sinagot naman siya ng lalaki na nagmungkahi na may alam siyang shortcut patungo sa trial. Si Ye Chanyu pala ang nagsalita.
Punta naman tayo sa Millennium Building. At narito na sila at nasabi na lang ng ating bida habang pinagpawisan na ito ba ang sinasabi ni Ye Chanyo na shortcut. Sinagot naman siya ni Ye Chanyo na hindi raw niya alam na sikat na pala ang Millennium Building at kumakain pa sila dito bago magpunta sa Nine Heaven Sect para sa trial recruitment. Pahabol pa ni Ye Chanyo ang magdisipolo raw rito ay nagsiksikan at nag-uunahan dahil sa masikip na area dito at halos maglaban-laban na sila. Kaya sinabi ni Gu Xuanchen na kaya ba siya sinama ni Ye Chanyo rito para majingpain. Sinagot at tinutulan naman ni Ye Chanyo dahil raw sinama niya ang ating bida dahil maganda raw ang may kasama kaysa mag-isa. Nagtanong naman si Gu Xuanchen kay Ye Chanyo kung kukuha ba ng disipolo si Elder Yunshan ngayon. Sinagot naman siya ni Ye Chanyo na si Elder Yunshan raw ay isang best master ng Nine Heaven Sect at hindi ito tumatanggap ng disipolo sa ilan-ilang taon ang nakalipas hanggang ngayon at sinabi niya rin na ang kumukuha lang raw ng disipolo ay si Elder Chanmo at Elder Tianfeng lang at sila ay disipolo ni Elder Yunshan. Pahabol pa ni Ye Chanyo kahit raw makita ni Elder Yunshan ang ating bida hindi dapat ang ating bida magpadalos-dalos habang ang ating bida ay nagtitimpi lang sa kay abangan ng kaibigan niya. At nagseryoso ang ating bida dahil kahit raw hindi tauhan si Elder Yunshan ng Black Rose, si Elder Yunshan pa rin ay may kinalaman sa Seven Elder Brother na naghahanap sa ating bida sa Kenglan Sect at gagawin raw ni Gu Xuanchen na makapunta o makapasok sa Nine Heaven Sect. At biglang may nagsalita na pakamababa raw ang standard ng Millennium Building at ang ating bida raw ay isa lang Nirvana Realm at nagpunta pa raw dito. Nagpakita na nga ang nagsalita kanina, ito ay nasa gitna at sabi ng isa sa likod na ang lalaki raw na ito ay nasa mid-stage extreme realm na ito at sabi pa ng babae na gusto ba ng ating bida na atakihin siya dahil ito'y parang harang sa daan at isang Nirvana realm lang raw ang ating bida. Tumulo na lang ang pawis ni Ye Chanyo dahil magkasing lakas lang ang dalawa at kailangan niya ng tulong para malabanan niya ang dalawa. Pahabol pa sa kanyang pag-iisip ni Ye Chanyo hindi siya makapaniwala makahanap niya ng malakas na kalaban at honest raw ang ating bida at mababa ang cultivation nito kaya kapag mamatay ito rito ay kasalanan niya, kaya mayabang na sinabi ni Ye Chanyo na sinabi raw ng kanyang kaibigan na si Gu Xuanchen na mababa lang raw ang cultivation ng dalawa kaya hindi sila karapat dapat na makausap ng ating bida. Sabay naghanda na si Ye Chanyo na labanan ang dalawa. Nagalit naman dito si Huang Chuo dahil minamaliit sila ni Ye Chanyo. At nakisali naman si Zinj. At nagpalabas na ng aura ang dalawa. Nagtanong naman si Ye Chanyo kung sila ba dalawa ang heroes ng Tianshan. Nagsalita naman ang isang nanood na sila raw dalawa ay mga henyo dahil sa umangat sila sa late stage extreme realm ng kalahating taon lang at sila ang henyo ng Chanhe City. Sumugod naman si Huang Chu sa ating bida at nagsalita na kung matino raw ang ating bida ay umalis na ito sa dinadaanan niya dahil nagmamadali raw siya para kumain rito.
Ngunit naiwasan lang ito ni Gu Xuanchen. At sinipa ni Gu Xuanchen ang paa nito. At tinapakan lang ito ng ating bida sa tiyan. Nagulat naman sila dahil ang kanilang tinuturing na henyo ay walang kalaban-laban sa ating bida.